Siyempre, ang pag-usapan natin ngayon is about naman ito sa gaano katagal yung duration ng ating visa. So, ang dami-dami kasi nating nare-receive na mga comments sa ating YouTube channel at nagsasabi na paano daw yung duration ng ating visa. Ito na nga po, guys, ang visa duration po natin is nasa 2 to 4 months. Yun nga lang guys, malaki ang papel ng ating mga employer. There is a case sometimes na etong sa employer is urgent kayo pinapapunta dito sa Czech Republic. So kapag urgent kayo guys, ganito yan. Pag example, na interview kayo ni employer nyo, ngayon, within a month, tinawagan kayo para sa visa application, nagpa-visa kayo, visa interview kayo. So, minsan nasa isang buwan pa lang or more than one month pa lang, nasa isang buwan kalahati, kayo po ay meron ng visa approved. So, ibig sabihin, approved na yung visa nyo sa ministry dito. Bakit? Kasi po, urgent yon. Ibig sabihin, masyado nilang pinapollow up dito sa Czech Republic yung inyong mga papel. So, once na na-release na po siya ni Czech Republic sa inyong employer, sa employer nyo naman na magbibigay kung kailan ang inyong flight. So, kapag gano'n na urgent guys, hindi kayo tatagal ng 6 months sa bago kayo makapunta dito sa Czech Republic kasi mabilis lang talaga. But, in some cases kasi guys, is nangyayari na talagang <clears throat> for example is hindi talaga siya nagmamadali. Kagaya ko dati is inabot kami ng 8 months bago kami nakaalis. So, depende kasi yan guys sa ministry, sa bilis ng pag-approve ng ministry at sa urgency ng inyong employer. So, yun kasi yung madalas na tinatanong sa akin, pag daw ba halimbawang naka-visa appearance na, pwede na daw bang mag-resign ng work dyan sa atin sa Pilipinas? So, hindi ko po siya sinasuggest na mag-resign kaagad kayo ng work nyo dyan sa atin sa Pilipinas. I'm not suggesting about that kasi once na kayo po ay nasa visa application pa lang, so hindi pa kayo na-approve, ibig sabihin po nun is hindi pa kayo ganun ka-sure. So may mga nade-decline, yes, may nade-decline, pero it depends sa inyong employer. Madalas na reason is sa employer. For example, itong sa employer is may utang. For example, itong sa employer is meron siyang something na sabit dito sa Czech Republic. But 1% lang po yun guys. So, Ang mahirap lang kasi doon is yung paghihintay nyo kung gaano katagal kayo magkakaroon ng approval. Kasi hindi po yun saklaw ng inyong mga agency. Kasi tayo, nagagalit tayo sa ating agency. Ang tagal na, 6 months na, ganyan, something ganyan. Hindi po yun saklaw ng ating agency. <clears throat> Ang part po na yon ay saklaw ng ministry po ng Czech Republic at ng employer nyo. Kung sa employer nyo talagang minamadali nila yung pagpunta nyo dito, is malaki ang possibility na mabilis lang, within 6 months nandito na kayo sa Czech Republic. Yun nga lang, kapag hindi po sila nagmamadali is maybe within 8 months, 10 months, or minsan baka abutin pa ng a year bago po kayo makapunta dito sa Czech Republic. As long as legit yung agency na inyo pong in-applyan, no worries naman kasi kung tingin nyo may progress naman po. At saka guys, tandaan nyo lang din, once na kayo ay ganyan is kapag money-money ang unang kinukuha sa inyo. So, be aware lang kasi pag money ang unang kinukuha sa inyo bago ang process, so malaki ang tsansa na yan po ay illegal. So yun yung masasabi ko lang sa inyo guys, no? Para lang hindi kayo ma-scam. So regarding dyan sa ating visa processing, sinabi ko na sa inyo, it depends po sa inyong mga employer at depende rin yan sa ministry kung maa-approve kaagad nila. Siyempre, parang ganyan lang din sa atin sa Pilipinas. For example, nag-apply sila dyan ng visa, di ba, sa atin dyan sa Pilipinas. Once na itong si nag-apply ng visa, lagi kayong pinapollow up. Siyempre, yun yung magiging priority ng visa. So, ganun din dito sa Czech Republic. Once na lagi kayong pinapollow up ng inyong employer dito na kailangan ko na itong ganitong tao, kailangan ko na sila, ganyan. So, mas malaki ang chances na kayo po ay makaalis agad at makapunta kaagad dito sa Czech Republic. So, yun yung mga case-to-case basis guys na sinasabi ko po sa inyo. And then, huwag kayo guys magugulat kung inaabot na ng 1 year bago kayo makaalis papunta dito sa Czech Republic. So, kami nga po, year 2022 guys, isinabot kami ng 8 months. So, nag-apply ako ng January, nakaalis po ako ay August na, August 2022. And talagang ano pa yon nung time na yun, hindi pa ganun ka-boom ang Czech Republic, hindi pa ganun karami yung nag-a-apply. So far sa ngayon kasi ang dami na rin nag-a-apply. So, malaki rin talaga ang possibility na magtagal talaga ang inyong mga papel. Sabi ko nga sa inyo, as long as legit yung inyong pinag-applyan is wala po kayong problema. So guys, ang masasabi ko lang naman na pwede na hindi siya legit or illegal siya Masyado lang kayong maging aware kapag kayo ay nag-apply sa mismong tao. So marami na rin sa aking nag-ano ng ganyan na nai-scam sila kasi sa tao sila or agent sila nag-apply, and then itong si agent daw ang maghahanap ng trabaho dito sa Czech Republic, which is very very ano yun. So hindi siya talaga normal. So may mga ganyang cases. So kung tatanungin nyo bakit ako hindi ako naghahanap ng tao dito sa Czech Republic, kung tutuusin ang laki na ng community ng OFW guides, pero hindi ko siya pinapasok kasi nga bakit ako kukuha ng tao kung wala naman akong ibibigay na trabaho, di ba? So isipin nyo na lang yung sinabi ko sa inyo. Kung tutuusin, napakadali para sa akin na kumuha ng tao kasi ang laki na ng community ng OFW Guides. Yun nga lang ang iniisip ko lagi, yung kapakanan nyo guys. And meron na rin sa ating lumapit na something ganyan kung gusto natin na parang in the near future kung gusto ba natin yung ganon na kukuha tayo ng tao. So ayoko makipagsapalaran sa ganon guys kasi ang hirap maging agent. Kasi pag sumablay sa employer mo, iisipin ng mga tao na ikaw yung may kasalanan. So hindi sila ang magmumukhang scammer kundi ikaw. So mag-ingat kayo guys, especially kapag agent po ang kausap nyo. Hindi ko sinasabing lahat, but please, kayo na po ang maghanap or mag-check ng mga possibility na kayo ay baka ma-scam. So guys, alagaan nyo yung pera nyo. Ang hirap ng pera dito. Hindi ibig sabihin na sinabihan ka ng 1,000 US dollar yung sasahurin nyo dito is malaki na yon. Guys, ang 1,000 US dollar, I think nasa 50K lang into peso. So meron kayong ma-applyan ng mga legit na agency na hindi kayo magbabayad ng ganyan ng sobrang laki, kagaya ng mga 300,000. So meron kayong ma-applyan na mas legit na agency. So kagaya ng Venture, yan po, dyan po ako nanggaling sa Venture. Pwede rin sa Prime World kayo mag-apply. So meron din tayong HMO. So pwede kayo mag-apply dyan. So kayo na lang ang maging mapanuri sa mga a-applyan nyo. Pero kung tatanungin nyo, yung pinanggalingan ko po na agency is ang Venture Management. So hanapin nyo na lang yan somewhere in Moonwalk, kung di ako nagkakamali yung address niya. So pag sinearch nyo kasi siya sa Sa ano ng POEA or ng DMW is marami pong lumalabas doon na venture kapag venture lang ang sinearch nyo. Pero ang hanapin nyo, guys, is yung active kasi may mga hindi active doon eh. Yung active, tapos hindi ko matandaan kung Venture Management Services Incorporated yata yun. Basta active siya and then pag pinuntahan nyo siya sa page niya is okay yung mga reviews niyan. So, under ako dati ng Grape Care. Sa Grape Care ako mismo. So, sa Facebook siya. Sa search bar ng Facebook. Hinanap ko lang ang Grape Care and then, nung nag-apply na ako, pinapunta ako ng Grape Care kay mismong Venture. So, sila kasi yung tie-up nun. So, yun lamang guys, no? Yun lamang yung ilan sa mga paalala ko sa inyo once na nag-a-apply kayo dito.